Ayaw nyo sabihin kung ano estado, ako magsasabi kung ano estado. Totoo naman eh. Mm. Hawak ko naman ang record.
Oo nga naman.
Eh, al- alalahanin nyo, congressman ako dati.
Oo.
Porsigido pa rin ang House Prosecution Team na ituloy ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ito'y sa kabila na mayorya sa mga Pilipino ay ayaw sa impeachment trial ni V P Sara batay sa Social Weather Station o S W S survey na forty-two percent ng mga Pinoy ay ayaw sa impeachment, thirty-two percent ang pabor na matuloy at forty-four percent ang naniniwala na dinidelay ng Senado ang impeachment trial. Sinabi ni Batangas Representative Gerville Luistro, isa sa labing isang House Prosecutors, na anuman ang sentimiento ng publiko sa impeachment laban sa Vice Presidente, ang mahalaga ay masunod ang constitutional mandate. Binigyang diin ni Luistro, hindi maiiwasan ng dalawang kapulungan ng Kongreso ang constitutional mandate sa impeachment proceedings, kundi isailalim sa trial ang article of impeachment na ipinadala ng Kamara sa Senado bilang impeachment court dahil nag-aabang din ang taong bayan kung ano ang hatol sa pangalawang Pangulo.
Marami nag-request itong uh, balikan natin yung hinihingi ano ha, ng paliwanag ng Supreme Court, kataas-taasang hukuman sa Kamara de Representante, Nelson. Mm-hmm. Eh, ito'y tinalakay natin noong nakaraang Biyernes. Diba, sa halos lahat ng mga social media ay nag-viral po ito eh. At pinick up na napakaraming mga influencers, Nelson.
Oo, eh, kasi bagong-bago, umuusok pa, kalalabas lang ng Supreme Court.
Oh. Isang minuto pa lang ata nung binabanggit natin, ano ha?
<laughs> Hindi pa natutuyo ang tinta.
Mm. Oo.
Hindi paliwanag ang hinihingi ng Korte Suprema.
Eh,
Pero dyan pala sa na, opo.
oo.
Humihingi siya ng impormasyon
Oho.
Oo.
sapagkat merong dalawang nakabinbin na petisyon sa kanila at sabi, para tulungan nyo kami, ma-resolve ito, ibigay niyo sa amin ang mga sumusunod.
Mm.
Opo.
Ayun.
Sampung items yon, di ba?
Aha, mga detalye.
Din- Diniscuss natin ito, pero dahil sa marami po yung nagtatanong, ni-require po ng Korte Suprema ang House of Representatives at saka yung Senado na ibigay ang sampung impormasyon na kanilang inihingi.
Opo.
Aha, isa-isahin natin, Sen.
Uh, hindi, wala na tayong panahon eh. Pero ang, ang
Mara mahaba pa, oo.
Opo. Alin po yung mga salient points na lang na gusto
masasabi ko lang,
Mm.
niyo luta, palutangin, Sen?
ang, ang, ang masasabi ko lang, dito pa lamang sa kauna-unahang hinihingi ng Korte Suprema,
Opo.
Aha.
magkaka,
Ah, ganun na ho ba?
Alaman na. Agad.
magkakaalaman na ito eh. Yung una kasi, yung letter A, the status of the first three complaints filed by the private citizens.
Aha. Okey.
Bakit importante ito para sa akin?
Mm.
Kahit ito na lang, dito na tayo magtapos.
Mm. Aha.
Alalahanin po ninyo na tatlong impeachment complaints po ang naunang <clears throat> i-final ng magkakaibang grupo bago isulong ng House of Representatives yung pang-apat.
Mm.
Yes po.
So yung unang tatlo, December two, nung i-file, Yung pangalawa, December four, at sinundan ng December nineteen,
Opo.
Aha.
twenty twenty-four.
Mhm.
Yes.
Pagkatapos, February five, isinulong yung pinirmahan ng halos two hundred fifteen members of the House of Representatives. <clears throat> Tinatanong ngayon dito sa Korte Suprema, sabi niya, under oath, ha,
Mm. Okey.
Opo.
ano ang estado ng unang tatlo?
Uh-huh.
Mahihirapan silang, mahihirapan sila rito.
Oo nga ano. Ano kung estado, Sen, ano bang dapat na sabihin?
Mhm.
Ah, estado ng isang com- im- impeachment complaint kung active or non-active or ano po?
Hindi, bahala sila.
File.
Estado ang pinag-uusapan. Basta kailangan sumagot sila under oath.
Mhm.
Ayun nga, ang parang ang hirap nga akong sabihin.
Sapagkat, sapagkat tinulugan nila ito eh. Hindi na lang, hindi naman lang pwede sabihin, oh, under oath, uh, to the Supreme Court, sabi niya halimbawa, Your Honors, with all due respect, tinulugan po namin <laughs> yung tatlong impeachment complaint.
Mm. Ah, aha, aha. Mm. Ay, hindi po pwede hindi pa pwede,
Hindi, hindi po pwede yun eh.
Disgrasya.
hindi pa pwede.
Oo, yari tayo doon.
Kasi pa, pa, paano mong palilitawin ang estado nito?
Oo.
Wala nga nangyari. Yung pang-apat ang dinala ron eh, February five, December two, December four, December nineteen.
Oo. Mm.
Tinatanong kayo ngayon, ano ba ang estado ng unang impeachment complaints na ipinail?
Tatlo.
Opo.
Oho.
Paano mo sasagutin? Paano mo sasagutin? Sumagot ang ano eh, kasi sapagkat ito nakadirekta sa dalawang kapulungan.
Mm.
Kamara, Senado.
Yes.
Tama yung sagot ng Senado eh.
Oo.
Ah, sumagot ang Senado, sabi niya,
Um mm.
Respondent Senate manifest that it lacks sufficient knowledge or information on the matter stated under items A to K. Ito yung sampu eh. Wala nang kinalaman ng ano dito eh.
Oo. Oo po, puro sa House.
Oho.
Status of the first three complaints, walang kinalamanan ng Senado rito. Wala po kami. Tama yung sagot ng Senado eh.
Mm, mm.
Wala po kaming nalalaman na sa hinihingi po nyo sa amin.
Tinuro lahat. Opo.
Ang katotohanan, la, karamihan po ng hinihingi po ninyo, hiningi din po namin sa kanila.
Mhm.
Oh, yun nga, oho.
At wala rin naibigay. Ay, ito, paano mo sasabihin? Ano ang status ng tatlong complaints?
Nung tatlo.
Dito pa lang. Kapag hindi mo nasagot ito,
Oho, yung naunang tatlo yung tinutukoy niya saan eh, no?
oh, bakit ganito?
Oo.
Bakit ganito yung tanong niya?
Oho.
Mm.
Sapagkat alalahanin mo, merong proseso kung paano mo i-dispose ang isang impeachment complaint.
Ang isang impeachment complaint, oo.
Isa, yes po, oo.
Alalahanin din ninyo na, sabi nga nila, there is only one <clears throat> impeachment proceedings per year.
Per year, aha, aha.
Per year.
Ngayon, sabi niya, proceedings po naman, hindi naman complaint ang pinag-uusapan eh.
Oo.
Oho.
Kaya nga hindi natuloy sa proceedings dahil hindi mo ginalaw, dahil tinulugan mo.
Oho.
Oo.
Kasi kung sa December two, ginalaw mo na yon, natuloy ang proceedings, yun na yon. Ibig sabihin, hindi ka kukuha ng iba pa.
Oho.
So walang kinalaman, eh kasi February five, so teka muna, <clears throat> isa lang na proceedings, hinold mo yung proceedings, tinulugan mo, Pinlano mo na patulugin para sa ganun yung fourth, sa inaakala mo na papayagan,
Opo.
Yun ang ipapile
Ayun.
kaya pinano mo ng February five.
mo.
Oho.
Dito magkakaalam. Dito pa lang sa letter A magkakaalaman.
Ang hirap na sagutin, ano?
Oho. Isang, may sampu ho lahat yan.
Kapag pinilit nila ito,
Opo.
Mm.
nandun na ako sa Senate by,
Mhm.
Oho.
di ba, yung unang bakbakan dito.
Mhm.
Ako ang magpapatunay kung ano status nito.
Mhm.
Anong tatlo?
Oo, hindi ko muna sasabihin yun, secret.
Oo.
<laughs> Nako.
Di ba?
Oho.
Gusto mo?
Oh, nako.
Ah, mahirap.
Ayaw nyo sabihin kung ano estado, ako magsasabi kung ano estado.
Hmm.
Ah.
O, di ba?
Oho.
Mm.
O, yun na lang muna.
Pero sa Senado niyo na po sasabihin.
Ah, totoo naman eh.
Mhm.
Hawak ko naman ng record.
Oo nga naman.
Eh, al- alalahanin nyo, congressman ako dati.
Oo nga po, no?
Mm, oo nga.
Oo.
Oho.
Hawak ko lahat, meron din akong kopya niyan.
At ang mabigat dyan, pag kada sagot nila, under oath, may panunumpa sila eh.
Oh.
Under oath ito.
Mm.
Ano yan, kapag ka hindi niyo po.
Pagka sinagot mo ng ganito at mali, under oath ka.
Nako.
Makukontempt ka.
Oh, contempt yan, may kulong ho yan.
Oo. Senator Judge ako, di ba? Kung matutuloy. Kung matutuloy.
Oho. Opo. Hindi, eh, pero teka lang, Sen.
Eh, di ba kanina, bapakit ako rito, yung isang mga rami reporter dito, yung puro impeachment.
Merong... Opo. Opo.
Sabi ko, teka muna, anong impeachment ang pinag-uusapan natin?
Nako. Oh. Alam niyo, Sen, in fairness, ha, marami na po ngayon ang nagma-mind conditioning sa, sa Kamara, sa Senado, na para bagang may timetable na, nasan, di ba?
Eh, August four.
May August four. Hindi niya matutuloy ng ano eh, July twenty-eight, twenty-nine, marami kami hearing eh.
Oo. August four.
Uh, malamang August four yan. Uh, magkakaalaman kami at uh, yan ay sisimulan na ng uh, Senado ang uh, impeachment proceedings.
Nagsisimula. Mm.
Proceedings na po ang binabanggit, Sen, ha?
Ano, anong araw?
Uh, August four daw po ang uh, ina-expect nila na masisimulan ang uh, impeachment proceedings.
Eh sabi ng mga Amerikano, what the hell are you talking about?
Ayun lang. Eh, sabi nga nung A I, it's a strong word.
<laughs> Preposterous. <laughs> Preposterous.
Riposte.
Di ba?
It's a strong word.
Hindi, Amerikano nagsabi, what the hell are you talking about?
Oh.
Aha, oo.
Uh-huh.
O, di, doon tayo magsimula, yung salitang yon.
Ayun, uh-huh.
Hindi mo po pwede naman basta na lang gumawa ka ng August four. Teka muna.
Oh.
Mm.
Paano napunta ron?
Mm.
Uh-huh. Kasi yun na po, Sen, ang ano, ah, halos, well, sa social media, sa balita, na para bagang ang binibigyan ng daan ay uh, matutuloy talaga. At lalo pa may survey ngayon, no, Sen, ano, ha?
Aha.
May lumabas na survey na marami daw pong Pilipino ang nagsasabing gusto nilang marinig ang paliwanag ni V P Inday Sara sa impeachment complaint.
Sabi ng survey.
Yes po.
Meron mo palang naniniwala sa survey, Jen? <laughs> Ako number thirty-two ako sa survey.
Aha.
Oh, oho.
Ha? Eh, di ba, di ba pinag-usapan na natin, kayo pong mga survey companies, you will do well in doing surveys on Philippine products.
Gumagan. Mm-mm.
Mm-mm.
Oho.
Yung ginawa ko ng example ito. Ito talagang magagawa nila ito. And I think they have competence to do it.
Oh, tama naman.
Magsimula tayo sa bagong isda.
Mm-mm.
Bago.
Merong bagong munamon na pinoproduce sa Pangasinan.
Pangasinan yan, opo.
Okay?
Sarap niyan.
May bagong balayan, Batangas.
Sa Batangas, opo.
Merong bagong napada sa La Union.
Ayan, ako, kalamansi lang kita.
O mag-survey kayong lahat kung sino yung mas gustong kainin ng Pilipino dito sa tatlong bagoong na ginagawa.
Anong kla anong klase ng bagoong?
Yan, ba, yan na lang kayo. Pero para pakialaman pa ninyo kung ano yung naisip ng tao, political matters, wala na pong naniniwala sa inyo.
Opo. Oho.
Number thirty-two, thirty-two po ako. Ipinamukha po ninyo sa mga botante natin na hindi ako lalagpas sa twenty-two.
Mm-mm.
Oho.
Ito yung bracket ko eh. From twenty, from thirty-two hanggang twenty-two lang ako.
twenty-two.
Hindi po ba ganun ang ginawa nyo?
Opo.
Mawalang galang na po sa inyo. Kayo po mga dakilang gumagawa ng survey, wala na pong naniniwala sa inyo.
Mhm.
At kapag ka po ipinilit ninyo, baka magkita tayo sa Blue Ribbon Committee.
Opo.
Huwag po ninyong ipipilit ang isang bagay na hindi na pinaniniwalaan ng tao. Yun lang ang masasabi ko sa inyo.
Aha. Nako, mabigat nga yan, Sen, ano?
Hmm.
Pero teka lang, Sen, at saka Nelson.
Exhibit A.
Opo, kayo ang unang ebidensya.
Oh.
Buhay na saksi. Hindi, kasi merong isang senador, ano, Sen?
Eh, pinaiinit mo na naman ako eh.
Hindi, hindi, ito, ito,
Ito, ito, ito.
Ito, ito yung gawa.
Ito,
factual ito eh.
Oh,
ito, lalamig na ulo nyo
O,
eh, eh, eh,
rito.
lalamig nyo rito, opo, opo.
paiinitin mo na na. Ito, ito, ito yung gawain nitong dalawang ito eh.
Ah, ito.
Ha?
Ito, Sen.
Hindi.
Patapos na tayo, oh.
Hindi.
Ito, lalamig ulo nyo dito.
Lalamig nyo dito.
Five minutes na lang.
Ito na. Sa, sige, pa, pa,
Meron po kasing,
Lalamig, lalamig.
palamig, pal, ah, lalamig, lalamig.
opo, opo, meron
Lalamig. O,
Lalamig.
kasing, yes
Ah.
sige.
po.
Palamig mo na.
Meron kasing isang bagong uh, kongresistang bagong halal.
Ayan.
Dating senadora, dating D O J secretary.
Aha.
Ang sabi niya, sobra naman yung kataas-taas ang hukuman na yan.
Aha. Oo.
Sa overreach saan niya?
Overreach.
Grabe makapag-utos. With all due respect.
Bakit pinakialaman?
Bakit pa niya pinakikialaman yung mga bagay na yan?
Oo, eh, yan yung impeachment.
Abogado po ito ha.
Oo.
Dating D O J secretary.
Dapat yan sa Senado lang, impeachment.
At ngayon eh, naging ano ho, uh, parang akala niya yata sapagkat siya naging kongresista ngayon, aba, pwede na niyang questionin, questionin ang kataas-taasang hukuman, Sen.
Oo. Oh, lumamig ba ulo nyo, Sen?
Oo.
Oh.
Lumamig ang ulo ko.
<laughs>
Kasi natuwa ako eh.
<laughs> Yun po ang ano, di ba?
Oh.
Pero pa, para, hindi po, ang, ang, ang akin po, ang punto ko dito, Sen, para sa isang senadora, uh, dating senadora, dating
Akala, akala nyo mauuto nyo ako. <laughs>
Ah.
D O J secretary, ba dapat po niyang sabi ako, sabi ko nga, hindi ako pangkaraniwang mamamayan lang, hindi ko pwedeng, hindi ako maglalakas loob para sabihin ko yan sa
At abogado.
Patawarin nyo na siya.
kataas-taasang hukuman.
Patawarin nyo na.
Mm-mm.
Oho.
Alam nyo, ang pagpapatawad, alam nyo naman, nasa Biblia yan.
Aha.
Mas lalo kayong magiging dakila kapag <laughs> kayo'y nagpatawad.
Oho.
Ano, lalong-lalo na sa mga nadidimla ng isip.
Hindi, ngipin. <laughs>
Di ba?
Mm-mm.
Opo.
Magpatawaran tayo. Eh, siya yung, siya yung ano eh, siya yung nagkaroon ng overreach.
Pinag, pinagagano ko po kasi yung ano, ngipin sa ngipin.
Ayan.
<laughs>